Kami. O, diba? Ayun.
Oh my God, ang mahal
Magkano daw? Magkano yun? Ha?
Mahal pa sa soft drinks. <laughs> Yung ano ko, yung tarha ko ba? Wait.
Ay, oh, sige, magtapon na ng mukha. Bilisan.
Sandali. Sayang ang Dettol. Sayang ang Dettol. Diyos ko, Dettol lang ang sabon ko, day. Day, kunin mo yung
Yung sabon niya panghampas lupa.
Ang sabon ko panghampas lupa lang dito. Sayang ang Dettol ba?
Tapos pakakainin mo ako sa kalsada?
Ay, hindi. Matutunaw.
Uy, dyan na lang.
Kainin mo na.
Hindi na. Mahiya tayo, day dalaga tayo. Kasi, syempre, wala tayong bitbit na anak eh. Sa ibang lugar tayo. Nasa
Hindi pa pwede sa akin yan.
Ah, hindi pa pwede? O, sige.
Bawal sa akin yan.
Ah, bawal ba? O, sige.
Dapat kumain ka pag gutom ka. Sabi ng lola ko, pag gutom ka, kumain ka. Ganun.
Mamaya na kasi parang, alam mo na, malamig.
La, katugnaw. Asa na tugnaw dyan, oy?
Matugnaw, day.
Wala nga matugnaw.
Yan. Tingnan mo, naglalakad kami. Tingnan niyo po. Mga hampas lupa, naglalakad.
Naglalakad kami sa trek na Ano bang ano weather niya? Weather.
'Di ba? Dito sa Saudi, ang mga Pinay talaga maano, matiisin. Yan, hardworking, matiisin.
Sayang anti, ano, 10 riyal na pang suhol.
Sayang ang oo.
sa driver, Kaya ilakad mo na lang.
Kay driver namin mukhang pera.
10 riyal. Magkano na yun?
10 riyal.
1,200 na yun sa Pilipinas.
Oo. Kaya o yung one, hindi, yung one, ang 10 riyal nasa 150, 60.
Ah, 150. Ah, 150.
Na 160, 160 kasi 50 na ang palitan.
1580 ang palitan. O, so, nasa sabi mo na 150.
O, yun. Oo.
Sayang ang 150. Pambibili ko na ng lason yun.
Oo, kaya maglakad kami. Ayan, mula doon hanggang doon.
Kaya Maglakad si Inday, hinihingal ako.
Yun.
Hinihingal ako to.
Okay lang yan. Matanggal ang hapo mo. <laughs> Pag si Ate Seni dapat ang sinama natin, no?
Na, alam mo kasi pag natin Seni maglakad.
Nako. <laughs> Uy, daig pa siya ni nanay, ano?
Ay, sana all around ko.
Si nanay. Hi, Nay! Kapag napanood mo to, nanay, namimiss ka namin.
Nay, kasalanan mo to, Nay. Hindi ka kasi nagluto ng merienda, Nay.
Wala kasi nanay merienda. Kaya naglakad kami kung <laughs> saan-saan kami napunta. Ayan.
Salon din to.
Oo, salon din.
Pero well known talaga yung salon natin, ano?
Ang kulit ng tarha ko, lipad ng lipad.
Pronsage. Yung?
Yung tarha ko, lipad ng lipad kasi
Ayan na, ayan na.
yung gulong niya.
Hala.
Oh, sige. Ang alam nyo lang kasi gumamit. Hindi nyo alam tingnan yung gulong nyo.
Hala.
Flat ang dalawa niyang gulong. Ibig sabihin, Dabiana.
Tumabi muna siya.
Ibig sabihin, Dabiana yung ano.
<laughs> Malaki, day.
Dabiana yung sakay niya. Kasi gano'n ang sasakyan.
Oo, matay na.
Agoy, nagkasala ang mata.
<laughs> Agoy.
Gusto ko lang naman magmerienda.
<laughs> Ay, ang layo.
Nakaganon man yung sasakyan niya.
Oo nga. Ayan. Sige, maglakad.
Malusaw tong ice cream mo to, JM.
Dito, okay lang yan. Dito, pwede kang maglakad, maghanap ng pagkain. Sa Pilipinas, abay, kailangan pa sumakay. Tricycle.
Ganon?
Tricycle mo, daday ba?
Ay, sa amin hindi.
Tricycle.
Maglakad ako ah.
<laughs> Oo, mag-tricycle kay madali lang maglakad kung ay pag sumakay mabilis. Yun.
Mahirap magbayad doon. Maglakad na lang ako eh. Tama na ang ano.
Ayan.
Pag naglakad ka, sisexy ka pa, mapapawis ka pa.
Oo.
Lakad ka na lang.
Yung dito ka sa ibang bansa na maglakad ka, hindi pwedeng ano, yung ganito lang dapat.
Oo.
Yung hindi pwedeng maghiwalay. <laughs>
Oo, para pag hinila ko, ikaw bibigay ko.
Para pag hinila ang isa, sunod-sunod na.
Dala. Ay, grabe siya.
<laughs> Ayan. Malapit na.
Alam mo ba't nagpakuha ng number si ano, si Kuya?
Ano yun?
Gusto din niya magpa-deliver.
Oo, magpapadeliver na lang siya.
Oo. Eh sabi ko naman, tama lang kasi para hindi naman.
Ayan.
Meron na dating ganito dyan, natapon lang yung flyers.
Yun. Oh?
Hmm.
Ay, si Strong. Strong ba yun? Hindi.
Si Strong.
Ayan, tingnan mo. Tatawid na naman kami. Last tawid na po to. Tapos, salon na namin. Okay, mamaya.
Sarado.
Mamaya na. May mga ano, may mga langgam. Oh. May mga langgam.